Punta kami sa ilog, guys. Hindi ko alam kung anong ilog to. Ito yata yung pinaliguan ni Rheina. Nandito sa... Ayan. Nandun sa Rheina. Ayan.
Stairs. Ayan. Kailangan magdandahan dito kasi pag nahulog ka, maano dito na na. Mataas yung ano. Pala. Ayan. Maganda si Rheina, oh. Sa Rheina. Yan, napakatakot lang ako.
Yan yung dinadaanan, no? Ayan. Ito, ang ganda, oh. Ganda. Ala. Nakakata. Yung mga dinadaanan. Ayan. Pag madulas ka kasi dito, mababagok yung ulo mo. Ay, si Rheina, oh. Magaling pa si Rheina sa amin. Bilis ni Rheina. Ang prinsesa ng bayan. Alagang-alaga. Ang prinsesa ng bayan. Delikado din kasi ano, medyo slimy yung ano daanan at may mga lumot-lumot. Ba? Akyat, baba, akyat, baba. Ah, nandito na kami sa cottage. Ito sa ito yung kabilang part. Ayan, ang ganda oh. Yung ilog. Ilog. Diyan kami tumawid. Ayan.
Salamat, Lord. Wala na. Oh, hindi na yung ano.
Uy.
Grabe.
Hmm. Ganda ni Rheina.
Yun. Ayun o.
Saksakan mo.
Masaya ka, Rheina?
Saksakan mo.
Dapat pauwi na kami ng Maynila.
O, yung upo mo, wag ganun.
O, di ba? Gusto-gusto mo dito, no? Nakapunta ka na dito? Hindi pa?
Yung ano mo, Rheina, ganyan lang.
Ah.
Hindi yung ito, ito.
Pahinga muna tayo.
Malika, yan, ganyan lang. Ay, naku. Oo, maganda.
Ganda, no?
Ano yung mag-mermaid, dapat.
Ganda. Ang prinsesa, alagang-alaga ng mga ate at tita.
Mm.
Grabe si Rheina, guys. Pag na, nakasama mo siya sa personal, ma, talagang mahamahalin mo yung bata na ito, napakabait. At saka napakaamo kasi ng mukha.
<laughs> Reyna, sabihin mo ulit kay Tita Yen bukas na kayo.
Ang lambing pati.
Ma'am, sabihin mo po, mamaya ha.
Rheina, maawa ka naman sa akin. Ikaw yung...
<laughs>
Babalik na sana kami ng Manila. Nagpe-prepare na ako, maliligo na ako. Si Rheina po nagmamakaawa sa akin. Ate Yen, maligo muna tayo sa ilog. Tinuruan pala, tinuruan siya.
Hindi nga, hindi nga, di ba? Nakabihis na to eh.
Tinuruan ka ba, Rheina? Pero kung hindi ako sinabihan ni Rheina, man, nagpre-prepare na ako na dadalhin ko sa Manila. Bahala kayo dyan. <laughs> Maligo kayo kung maligo kayo, basta ako. Di ba?
Hmm.
Puntakin ko sa kuya driver yung tricycle.
So, ano masasabi mo, Rheina, sa ano natin ngayon?
<laughs>
Ang sarap ng tubig. Excited ka maligo? Asan yung damit mo pampaligo? May t-shirt ka, di ba? May t-shirt ka isa dyan. Oo.
Di ba ang ganda?
Oo. Ayan si Danica.
Mama, Mami for last vlog.
Napakabait na talaga si Danica.
Ayan.
Ayan, ang, ang kagandahan dito, may saksakan po ng rice cooker. Buti na lang naalala ni Rheina yung tubig, ay yung kanin natin. Kanin natin ba?
Yung tubig kagabi, yung sa magpa-refill tayo ng tubig na mineral, di ba?
Oo.
Sabi niya, ate, yung tubig, ah, baka makalimutan niyo, magpara, bibili tayo ng tubig.
Hmm, di ba?
Ah, naalala niya na. Kasi akala niya uuwi na.
Ayan ko naman swimming pool.
Yung tubig, wala tayong tubig mamaya. Sabi, bibili tayo ng tubig.
Kaso nga lang, mukhang kulang yung ulam natin. Hindi ko alam kung anong binili nila. Pinanggas pala yung limang daan. Oo. Ayusin mo tayo. Uh, ano, Rheina, wag ganyan. Ganyan lang dapat. Oh. Ganyan ang lady. Your ma.
Something. May something sa mata niya na hindi mo maano, no?
Oo. Nangungusap.
Parang mata ng ano.
Nang tignan mo naman, kala ko naka-charge.
Rheina, nanghihigop ka ng tao yung mata mo. Naganyanin mo lang yung buhok mo. Maganda.
Ha?
Wala, wala na. Wala na? Ay, may libreng salbabida, oh. Ano? Mamaya, maya. Tama, wala magtitingin sa inyo doon.
Hello sa uh, Ma'am Candy.
Ma'am, Candy, hello po. Halika na, magpatingin ka na.
Ayan, Ma'am A G. Tita A.
Ano po ito? Hindi, meron akong t-shirt. T-shirt kasi may short ka, di ba? May short ka sa ilalim, di ba? Gamit na lang po.
Pero naka-makeup.
Sinasabi ko, Danica.